Tutol ang pamilya ko sa kanya dahil ang iniisip nila ay peperahan lang ako ni Junior, which is totoo naman. Ayaw din pumayag ng mga magulang ko na magpakasal kami dahil marami pa akong pinag-aaral. Tawagin na lang daw natin siyang Hasmin at siya po ay galing sa hindi perpektong pamilya at ang kanyang mga magulang ay palaging nag-aaway ng dahil sa pera. At ang perang pinag-aawayan nila ay tungkol sa sahod ni Hasmin kung sino ang mas malaking makukuhang pera galing sa kanya. Kadalasan ay palihim niyang inaabutan ng pera ang mama niya dahil meron pa siyang dalawang half-brother sa side ng mama niya na parehas walang trabaho at pamilyado na. Si Hasmin na nagpapaaral sa lahat ng pamangkin niya habang siya at ang kanyang mga magulang ay nasa London. Si Hasmin po ay isang caregiver. Pareho namang may trabaho ang kanyang mga magulang pero kailangan pa rin silang bigyan ng pera. Hanggang sa makilala ni Hasmin si Junior sa isang online app at siya po ang kanyang ideal man dahil sobrang pasensyoso niya at mahal na mahal niya si Hasmin. Isang buwan pa lang siyang nililigawan ni Junior ay sinagot niya na at alam niya na merong anak na dalawang lalaki si Junior sa una. Nang bigla na lang nawalan ng trabaho si Junior at nahirapan na siyang makahanap ng bagong trabaho kaya nag-decide si Hasmin na tulungan niya si Junior financially. Sobrang red flag yon para kay Hasmin pero pikit mata niyang tinanggap dahil sobrang mahal niya si Junior. Palihim niyang binibigyan ng pera si Junior at hindi niya to pinapaalam kahit kanino at umaabot na siya sa punto na nakakalimutan niya na ang sarili niyang kaligayahan kagaya na lang ng pagbili ng damit at kung ano-ano pa. Hanggang sa dumating ang panahon na magkikita na silang dalawa at naging maayos naman ang una nilang pagkikita. Sinabi sa kanya ni Junior na kailangan na nila magpakasal pero hindi pumayag ang kanyang mga magulang dahil masyado pa siyang maraming pinag-aaral. Pinaliwanag niya naman na maayos yung kay Junior at naintindihan naman siya pero bawat araw na lumilipas ay lumalaki din ang lumalaki ang hinihingi niyang pera. Umabot na ng 2 taon ang kanilang relasyon hanggang sa nag-message kay Hasmin ang ate ni Junior at ang kanyang tita. At sinabi sa kanya na bumalik na sa dating bisyo si Junior kaya gumuho ang kanyang mundo dahil ayun ang pinakaayaw niya sa isang lalaki. Kinumpronta ni Hasmin si Junior at ang sinagot sa kanya ay isang beses lang naman yon dahil sobrang stress niya. Kaya iniisip ni Hasmin kung ano kaya ang dahilan kung bakit nai-stress si Junior eh sobrang sarap ng buhay niya dahil kain tulog lang siya. Sobrang dami na nilang pinag-aawayan at nagkaroon din sila ng issue tungkol sa third party pero pinipili nila na ayusin dahil mahal na mahal nila ang isa't isa. Habang may pinagdadaanan din problema si Hasmin tungkol sa kanyang pamilya dahil hindi niya na kinakaya ang awayan ng mga magulang niya. Madalas kasi siyang umuwi ng bahay nila na may mga basag na gamit o di kaya naman basag ang mukha ng mama niya. Ilang beses niya na rin kinausap ang mama niya na iwanan na ang kanyang papa dahil hindi naman natama ang kanilang ginagawa. Hanggang sa napuno na si Hasmin sa bangayan ng kanyang mga magulang kaya siya na lang ang lumayas. Kaya kahit papano ay naisip uli ni Hasmin ang mga plano nila ni Junior na pwede na silang magpakasal dahil wala nang tututol sa kanilang relasyon. Pero ang akala ni Hasmin na fairy tale na ay hindi pala dahil araw-araw siyang pinagbibintangan ni Junior na may ibang lalaking kinakasama dahil wala siya sa poder ng kanyang mga magulang. Minsan ay matutulog na lang siya, maririnig niya pa na mumurahin siya ni Junior dahil sinasabi sa kanya na may katabi daw siyang ibang lalaki na nasa ilalim ng kumot. At hindi pa doon natigil dahil palagi pa rin siyang sinasabihan na naglalandi at palagi siyang Binablock ni Junior at ilang araw ang umaabot bago siya i-unblock. Pero dahil mahal niya si Junior ay pinipilit niyang ayusin at gumagawa siya ng paraan para maayos. Hanggang nung buwan ng February ay nagka-COVID si Hasmin at sobrang sama ng kanyang mga sintomas dahil para na siyang masusyoktay. Dumagdag pa ang lalaki na akala ni Hasmin na dadamay sa kanya at mag-aalaga pero aawayin lang pala siya. Sinabihan pa siya ni Junior na uma-acting lang daw siya sa kanyang sakit at sana daw ay masyoktay na siya ng dahil sa COVID. Kaya medyo naguluhan si Hasmin kung ano ba talaga ang masakit, ang kanyang nararamdaman o yung mga sakit ng sinasabi sa kanya ni Junior. Ilang araw na siyang nakablock kay Junior at in-unblock lang siya paglipas ng ilang araw at akala ni Hasmin ay okay na, ayun pala ay hihingi lang sa kanya ng pera si Junior. Kapag pera na ang kanilang pinag-uusapan ay naaayos nila ang kanilang away dahil nagpapadala agad ng pera si Hasmin kay Junior. At kahit nasa ospital si Hasmin ay gumawa siya ng paraan para mapadala ng pera si Junior, pero nung natanggap niya na ay inaway lang siya dahil may ibang lalaki daw sa loob ng kwarto sa ospital. Minura-mura niya pa ako noon at sinabihan ng malandi at bago niya ako i-block ay nag-send pa siya sa akin ng picture na may kakandong siyang babae. Ine-encourage niya ako na ilabas ko na ang lalaki ko kahit wala naman talaga para quits na daw kami. At bandang huli ay siya pala ang may ginagawang kalokohan. Gusto niya akong hanapan ng butas para ako na ang umayaw. Parang gusto niya talaga na iwanan ko siya pero hindi ako bumibitaw kaya ganun na lang ang ginawa niya. Nung nakita ko ang picture nila ay doon na po ako bumitaw. Binlock ko na siya sa lahat at inaayos ko na po ang buhay ko kahit sobrang hirap dahil mag-isa lang ako. Minsan-minsan po ay nagchat-chat pa rin siya para humingi ng pera pero hindi ko na siya pinapansin. Pinakita niya lang talaga sa akin na pera lang ang habol niya sa akin at manager na po ako ngayon ng isang retirement home dito sa London. Gusto ko lang din pong maging inspirasyon para sa iba dyan na kung akala mo ay wala ka ng patutunguhan dahil iniwan ka ng taong mahal mo ay lumaban ka, ipakita mo sa kanila na hindi sila kawalan. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis! Alam niyo ba yung palagi nating naririnig at nababasa na love is blind? Pero dati pa yon dahil binago na. Love is not blind. It sees but it doesn't mind. Ang ibig ko kasing sabihin, sa pagmamahal nakikita naman natin yung mga mali, kung ano yung mali sa relasyon pero wala tayong pakialam. Kumbaga hindi bulag ang pag-ibig, nakikita natin kung ano yung mali pero ayaw lang natin pakialaman. At sabi nga ni King Solomon, above all else, guard your heart. At meron pa akong isang napakinggan na pastor noon at ang sabi niya, hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan mong sundin ang sinasabi ng iyong puso dahil isip natin ang makakapagsabi kung ano ang tama. Pero pagdating sa usaping pag-ibig, sigurado sa row 4 na naman ako nakaupo, kaya yun lang. Para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya yun lang. Like and share para alam mo na namin bukas. Bye-bye!